Hello guys, good afternoon po. Tayo po mag-tour sa Gina-garden ko. Ito po yung garden number two. Ito po yung sa may bungad. Dito po sa portion na to, sa may bungad po, ayan. Ito po kasi dati ay basurahan. May mga basura pa rin po ngayon. Uh, nilinis ko lang po para makapaghalaman po ako. Ayan. Dito po sa ano na to, dito po sa may pasukan, dito ko po muna nilagay yung aking mga pinapatubo na palm tree. Ito po mga palm tree na to guys. Yung mga seeds po nito, mga napulot ko lang po sa mga puno na nanlalaglag na. Doon po sa dinadaanan ko papuntang palengke. Yan lang po yung napatubo ko. Marami po yan, kaya lang hindi naman po tumutubo lahat. Dito po dati yung aking mga mayana na for sale, pero ito po yung mga natira na pumangit na po siya dahil napabayaan. Ang ginagawa ko po, kinukunan ko na lang po siya ng pang, ano, pangbenta or pang tanim po ulit. Ayan po, kakakat lang po niyan. Itinanim ko, nasa two hundred ten po yung last na naitanim ko. Dito po lahat halos galing yan. Ito naman pong portion na to, ito po, ito po ay benta ko doon sa aking customer na siguro pang four time na niya, four times niya ng uh, bili sa akin ng mga halaman. Marami po siya kung bumili. Minsan po, ang nung una ang dala niya po ay Fortuner na halos napuno po. Hindi nagkasya, kaya ang sumunod po ay ang dinala niya, niya na po ay yung kanyang van. Tapos yung pangatlo ay yung Fortuner po ulit. Kasi halos punong-puno nga po. Kasi ang kanya pong bakuran ay malaki. Siya po ay nag-vertical, vertical planting po. Ayan. Yan po ay order niya. Medyo natenga lang po dito kasi po siya ay meron daw po siyang meeting sa seminar sa ibang out of the country daw po. Ayan. Tapos ito po, dito po sa portion na to is yung aking mother plant po ito ng aking mga pothos. Kasi sa po, may mga bumibili po kasi ng cuttings lang. Minsan five hundred, one thousand, one thousand five hundred na cuttings. So, dito ko po halos kinukuha yun. Meron din po sa loob at meron din po sa bahay. Ayan guys, maliit lang ang puno niya. Pero ayan po, pag tumatagal po, ayan, lumalaki po siya. Nagiging giant pothos na po siya. Kaya lang ang dami nga pong mga insekto dito dahil hindi naman talaga ako mahilig mag, mag-spray. Ay tag-ulan na po, marami pong insekto na nangangain ng dahon. Dito naman po guys, sa portion po na ito is yung peanut grass ko. Como ito po yung pinakamabenta ko, yung peanut grass, halos uh, naubos po siya. Ito na lang po yung natira. Nung last two weeks po na puro ulan, marami po akong tinanim, tumubo na siya. Pero dahil ulan ng ulan, dalawang linggong sunod-sunod, natunaw po yung mga dahon. Ayun na, namatay po. Ito po yung natira. Yan po yung natira. Ayan po, may mga nagpa-reserve na po niyan. Pati po yan, naka-reserve na po yan. Kaya po yan ay nasa tray. Yan po ay petunia violet at saka pink. Dito naman po yung iba kong mga pinapalaki na halaman. Ayan po, Fortune, Snake, San Francisco. Tapos, yung pong aking pothos, na-observe ko yung mga nasa seedling bag ko po, hindi po makalak-, makalaki o makalago dito kasi kinakain po ng insekto na dila-dila at saka po ng suso.
Ayan. Kaya halos ano po, nasisira po yung dahon, namamatay po siya. Dito po yung aking mga snake plant. Marami po yan, hindi ko pa lang po naiitanim lahat dahil nga sa sobrang kabisihan po. Ito po yung balak kong itanim today, kaya nakaready na po yung aking lupa kasi ilang araw ko na po nakuha yan, baka may ugat na po yan. Baka po matunaw, sayang din. Mabenta rin po yan. Ayan po, nakaready na po ang aking mixture na ipa at saka po ang recycle na lupa na nilagyan ko po ng vermi, vermicast para naman konting mataba po ang ating lupa. Ayan guys, umaambo na. Dito po sa side na to guys, yung mother plant ko po ito ng green kucharita. Halos naaagad po kasi lagi po ako nagpupunla. Ito naman po yung, ayan po, anong ba ang tawag dyan? Yung kulay violet po ang bulaklak. Ito naman guys, yan. Ayan din po, nagpupunla rin po ako niyan. Tapos ito po, meron po tayong dalawang anahaw, for sale din po yan. Tapos sa side po, para hindi po masayang yung space, sa side po, meron po ako dyang, ayan guys, kung nakikita nyo po, meron po ako dyang patola. Ayan, patola for personal consume naman po yan. Tapos pag tumitigas po yung buto niya, naiibenta ko rin po yan. Tsaka naihingi po yan ng mga kaibigan ko, kapitbahay. Ayan. Tapos guys, sisilong po muna ako kasi po ay umuulan. Kasama po ang aking mga kitty. Asa na siya? Mag-o-open po muna ako ng payong kasi kawawa po ang aking kitty. Kasi sinasama ko po yan para makapag-exercise din. At the same time po, eh, syempre po, ah, kahit papaano naman po ay ang ating mga alaga ay nakakapaghatid ng saya. Kahit naman po sila ay nakakapagod, talagang alagaan kasi lilinisin mo palagi. Kasi nga po ay mabaho pag hindi po niya natin nilinis. Tapos guys, ito po yung tinanim ko ilang pirasong peanut kahapon. Kasi nung binunot po yung talisay doon na binenta ko, yung ibang mother plant ko po ng peanut grass ay nabunot. So ang ginawa ko po, nilipat ko po doon sa taniman ko sa baba, sa mother plant, yung may mga ugat. Tapos yung walang ugat po at sanga, yan po tinanim ko, sayang din. two, four, yan, three, six, sampung peraso din po yan. So one hundred pesos din po yan. Tapos ito naman po, nilinis ko yung portion doon sa may una kong uh, blinag na part ng garden. Ayan po, kinuha ko yung ibang ano kasi sa isang seedling po, konti-konti na lang siyang ginawa ko. Binunot ko na, kinuha ko yung lupa. Transfer na ko, ko na po dyan para hindi naman po masayang. Ito po, for propagation, naka-ready lang po siya dyan, nakaabang. Ikakat ko lang po yan, then tatanim ko na. Parang potos din lang po ang way ng pagtatanim niyan. Madali rin lang pong mabuhay yan. Ito po yung halaman na ganyan lang po siya. Pero pag uh, lumaki po siya, yan po yung dahon niya, yung maraming hiwa-hiwa. Hindi ko po alam ang pangalan, nakalimutan ko. Lagi ko pong nakakalimutan ang pangalan niyan. Ito naman guys, itong portion po na ito.
Ayan po, ito po ay order ni Ma'am Elisa Paula. Yung sinabi ko sa inyo kanina na unang dinala niya Fortuner, pangalawa van kasi hindi na nga po magkasya. Tapos yung pangatlo ay yung Fortuner niya ulit kasi ang dami niya nga pong binili dahil namurahan po siya. Tapos marami po yung kailangan niya sa kanyang vertical planting. Uh, natapos na po yung kanyang vertical planting. Ngayon po magla-landscape naman daw po siya. Kaya lang syempre meron daw po siyang seminar. Kaya ayan, nandito lang po muna siya. Binukod ko na. Kaya lang ang diferensya naman guys, kinakain po siya ng mga insekto talaga. Oh. Ayan, ang ganda-ganda ng dahon nila. Makikita mo kalahati na lang. Kaya may butas-butas na. Ayan po, kanya po lahat yan. At saka po ito. At saka po yung nandun. Tapos yung iba po nasa bahay pa kasi hindi ko pa po na naayos. Tapos ito guys, ayan, gusto niya rin po yan. Ito naman po, galing po ito dun sa aking client na binibigyan ako palagi ng free na mga halaman ni ma'am. Tapos yun po yung kinukwento ko sa inyo palagi na binigyan na ako ng halaman, libre shipping pa. At hindi lang po yata seven times niya na akong binigyan ng mga halaman. Magaganda po yung binigay niya, yung iba po nasa bahay. Ayan guys. Tapos dito naman guys, ito po yung aking mga Marian na dati ay mga maliliit lang na as in akala ko hindi tutubo pero tumubo. Kaya akin pong itatransplant po ngayon. Saka po yung ilang peraso na yan na Orlando. Kasi yung Orlando guys, mabenta rin po yan para sa vertical planting tsaka landscaping. Ayan. Tapos dito po yung aking oregano na tinanim. Ayan, nakaka ano lang po talaga dahil kinakain po talaga ng insekto. Kaya minsan kahit naaawa ako dun sa mga suso, sa mga ano, nakukonsensya pa akong patayin sila. Kaya lang grabe naman po talaga sila mangubos ng dahon ng halaman as in. So parang mababaliwala yung pagod nyo pag pinabayaan mo lang sila na dumami. Dito naman guys, ito, ito. Ito po, itong aking caricature na yan guys, nangayayat siya kasi napabayaan ko. So nilagyan ko po yan ng, ng pataba. Ewan ko lang po kung makaka-recover yan. Ito naman po ay ang tawag dito. Kalimutan ko rin ang pangalan nito. Pandakaki po yan. Na pandakaki po na anong tawag dito, yung hindi daw lumalaki. So ayan, yan po ay buto. Galing po yan sa buto. Dito po yung mother plant niyan. Yan po ay pag-aari dati nung may garden dito. Tapos napabayaan na nga po. So nung may buto po, trinay ko lang na ilagay dyan sa ano, sa pot, sa seedling bag, tumubo po siya. Ayan, pinaghiwa-hiwalay ko po. Ayan, meron po akong malalaki niyan doon sa loob. Pero yun po, napatubo ko through cuttings na sinukluban ko ng plastic para tumubo. Experiment po ba? Ayan guys, makikita nyo, napakalakas po ng hangin ngayon kasi may bagyo. Sana lang po walang matumbang saging kasi once po na natumba ang saging ay patay po ang mga halaman ko.
Ayan. Ito naman guys, yung aking dumb cane, mga bagong tanim po yan. Isa rin po ito sa mabenta sa akin. Kaya ayan po, nagtanim po ako ng ilan. Tapos yung po mga punla ko nandun sa likod sa may saging. Yung iba po ay nadaganan na nga po ng ano, nung, yung saging po na bulok na nakatawan. Hindi po talaga yung mismong saging. Nung naano na po siya, natunaw, saka po siya nadaganan. Tapos dito naman guys, sa side na ito, ayan, kalilipat ko lang po niyan kasi dati po hiwa-hiwalay yan. Yan naman po yung aking temptation. Sa mga nagbe-vertical planting po, mabenta rin po yan. Ayan. Wow, grabing lakas po ng hangin guys. Ayan po. Ayan. Ayan, sobrang lakas po ng hangin. Ayan, hindi naman po basta nagigiba ang, ang tawag dito, kawayan. Matibay po yan. Kaya lang hahampas-hampas po siya sa aking halaman. Ayan. So, ito guys, yung aking temptation dito sa portion na to. Tapos ito po yung aking bagong tanim na. Ayan po. Galing po yan doon sa likod ng bakuran ng madam namin. Ang dami pong higa doon. Kaya tin-, nireplant ko na lang po kasi ang pangit na po nila. Dahil nga po kinain po ng higad, marami pa po yan. Nandiyan nakaready na po itatanim ko para tumubo na. Then, ito pong aking bagong tanim na caricature. Ayan, madali lang po itong tumubo. Basta wag lang pong mainitan muna pag bagong tanim. Tsaka lalagyan po ng pataba para mataba. Kasi yung sa akin po, hindi ko po nili-, nilalagyan kaya mabagal po yung paglaki niya. Pero sa ngayon po, nag-decide ako na maglalagay na po ako ng pataba para po mabilis din po silang lumaki. Ayan. Dito naman guys is yung aking Wandering Jew. Ayan po. Ang Wandering Jew po ay napakadali lang pong patubuin. Kaya lang pag sobra rin po sa ulan, sobra rin po sa basa, nabubulok po yung kanilang katawan. Ayan guys, nakita nyo to. Oh. Kung hindi po ulan ng ulan, yan po ay tumubo na ng kusa. Pero dahil ulan po ng ulan, ayan po ang nangyari. O ayan po. Oh. Naputol-putol na po yung kanyang, mahaba po yan ang tinanim ko, natunaw po siya. So, hindi po siya tubo. Ito naman po yung mga tubo na. So, ang gagawin ko na lang po, kung kinakain na naman po siya ng mga insekto. Pangit po talaga pag kinakain na ng insekto, nasisira yung ano, ganda ng halaman, yung forma. Ayan. Ito na lang po ulit yung aking ipopropagate pag po hindi na masyadong ulan ng ulan kasi matutunaw din lang po. Hindi niya po gusto yung masyadong mabasa pag siya ay tumutubo pa lang. Tapos guys, dito tinanim ko naman is alugbati. Hindi pa po siya tumutubo. Kasi yung alugbati po, alugbati, sili, okra, pechay, yan naman po mabenta sa akin dahil po sa mga estudyante, project po sa school.
Ito naman guys, yung aking silver satin. Dahil nga po maraming nangangain ng dahon, ayan, hindi po talaga sila minsan nakakalaki. Kasi minsan po, bukod sa dahon po, kinakain mismo nila po yung katawan. Kaya pag naputol po, ayan, mahihirapan na naman po siya bago siya tumubo. Matagal. Tulad po nito, nakita niyo naman guys, hindi naman yan ganyan nung tinanim ko. Ang ganda-ganda ng dahon niya nung tinanim ko. Pero, sinisira po nila, ayan. At pag naman po nasarapan sila ng kain, pati katawan po kinakain nila. Pero ang kagandahan naman po, basta may ugat na po siya kahit nakain yung katawan niya, matagal lang pero tutubo po ulit sila. So, yan guys. Dito, ito po yung punla ko ng, ayan po, ilang peraso lang po yung napunla ko na yan. Tapos ito naman po, itong spider lily na to, galing po ito dun sa aking kapitbahay. Nakalagay lang po siya sa isang pot. Tapos ay marami po siya, basag-basag na yung pot. Ayan, nangayayat na nga po sila sa dami nila sa isang pot. Binigay po sa akin. So, hindi po tayo nagdalawang isip na tanggihan. Kasi syempre, kailangan ko po ang halaman para makapagparami. Ang bawat halaman ko guys, may mga kwento po yan. Marami po dyan ay mga bigay lang. Mga iba po ay hiningi ko, iba naman po ay napulot ko lang. Pero akalain nyo bang kikita ako sa kanila dahil naparami ko sila? So, yun, meron po talagang pera sa halaman, basta lang po mahilig kayo magtanim. Dito guys, may ilan po akong tea plant. Ayan, ayan po. Karamihan po niyan ay nasa kabila. Pero, akin po silang ipopropagate na lahat kasi alam nyo guys kung bakit. Dahil po inubos na po ng higad yung mga dahon nila. Ang gaganda pa naman po nila kasi dark violet. Dark violet po siya. Ayan guys, may nangihingi ng dahon ng saging. Nangihingi po ng dahon ng saging, may-ari ng bakuran. <laughs> Ayan. Ito po yung garden number two na sinasabi ko sa inyo. Sa susunod po is yung garden number three <laughs> sa loob. Kuha na lang kayo, bebe, sa loob. Pag-aari nyo naman yan eh. <laughs> Ayan. Ito naman po yung mga soil na gagamitin ko today. Ayan po yung aking mga muning na makulit. Dito po guys, ito yung bigay po sa akin. Itatanim ko pa rin po yan kasi tutubo pa rin po yan. Sayang. Ayan. Ito po mga ipopropagate ko kasi inaayos ko nga po sila dahil po may mga nag-i-inquire, wala na po kung maibenta kasi po nag-focus na po ako sa peanut grass ng katatanim. Ayun. Tapos guys, pag ang peanut grass nyo naman po ay tumubo na ng sobrang haba at pangit na, ayan, pwede naman na po natin siyang i-propagate o putol-putulin para po maitanim po ulit natin.
Ito po, ito po ang akin din po. Ito po guys, napulot ko rin lang po ang binhi niyan. Yan po ay palm tree din. Yung may, parang hindi naman po siya foxtail, pero parang ganun po yung ano niya, yung buta niya. Halos kasing laki nun pero mas maliit ng konti. Hindi ko pa po alam kung anong pangalan niya. <laughs> Isi-search ko na lang para pag binenta ko, malalagyan ko po siya ng pangalan.
Eh, di ba mo binigay sa akin yung anong dahon, dagta?
Ay. Ito naman guys, yung aking, anong tawag dito? Ah, money, money, ano din po ito eh, money plant din po ito eh. Sa amin sa probinsya, ang, takip, ang tawag po dito ay takip kuhol. Ayan po, uh, dati po ang ganda-ganda niya, pero nung nilipat ko dito, kasi kinakain po ng insekto doon sa kabila, pumangit po siya. Kaya ang gagawin ko po is i-replant ko na lang po. Ang dami ko pong i-replant uh, na halaman para po mapaganda ko po sila. Kasi para syempre mas marami po tayong maibenta. So, yun lang guys. Na-tour ko na po kayo dito sa aking garden number two. Garden po nila. Nakikigarden lang po tayo. Ayan po, together with my mga alaga na ang kulit. Ayan, nung baby po sila, okay lang. Pero ngayon medyo malaki na sila guys. Ayan, ginagawa nila. Aapakan yung tanim mo. Syempre, masisira lalo na pag malutong yung mga katawan. O, tingnan nyo naman po itong isa. Andito sa aking... <laughs> Kasi may pagkain po ako dito sa aking belt bag. Ayan po, ayan po. <laughs> Mamaya, baby, at yan ay inyong merienda, ha? Pagkatapos ni Mami. So, yun lang guys. Thank you for watching po. Sa susunod naman po is yung pangatlong party po nitong garden ang ipapakita ko po sa inyo. Thank you for watching and bye for now.